Yan. So dito natin lang yan ilalagay. Yan. Sana makahuli yan. Yan ah.
Laki.
Pwede na oh. May huli rin dito oh. Ayun oh. Ayun oh. Good evening guys. Yan, nandito naman po tayo sa maliit na sapa. Yan, dito tayo maglalagay ng ano, ng taan o pahulad. Yan, maghuhuli tayo ng palos. Ngayong gabi ay maglalagay tayo, pero bukas na umaga natin titingnan ito kung nakahuli nga ba yung ating ilalagay na taan. Yan, so abang-abang lamang po kayo sa ating paglalagay. Yan, mag-start na ako. Hanap lang ako ng magandang spot na merong palos. Yan. Ito guys yung ano, yung nilagay nating kawil. Yan, buhay na palaka guys. Yan, dito natin nilagay. Yan. Buhay na palaka ang pamain natin. Yan guys, ito na yung pangalawang kana natin na taan o pahulad. Yan guys, hipon ng pain. Ito guys yung ano, yung pangatlo nating kana. Pain naman ito guys ay palaka. Yan. So dito natin lang yan ilalagay. Yan. Yan guys, palaka ang pain niya. Pangatlo natin ilagay. Yan, hipon ang pamain nito. Yan, ito na yung huli nating ilalagay. Tama na yung anim lang kasi yung ilalagay nating ano, taan. Sana makahuli yan.
Yan guys. Hipon. Yan, pauwi naman tayo. Bukas na umaga na lang natin babalikan. Siguro mga alas 4 ng umaga. Yan. Kasi medyo malayo-layo yung ano, yung pamagitan nila. Yung ating nilagay na ano, na taan. Magkakalayo sila. Sigurado kahit aanim lang yan, aabutin tayo ng umaga. Kaya siguro mga alas 4 or alas 5, alas 4 siguro. Yan, dahil may pupuntahan pa tayong dalawang taan, nakahiwalay yung dalawa. Doon sa malaking ilog nakalagay yung dalawang taan natin. Yan, so bukas naman po ulit, abang-abang lang kung makakahuli tayo ng palos sa anim na taan nating nilagay.
A few moments later.
Yan guys, so magpapandaw kami ngayon ng nilagay na taan. Ang oras natin ngayon ay alas 4 ng ano, ng umaga. Yan, so napakadilim pa. Yan, titingnan natin yung nanditong taan kung may huli. Yan oh, may huli oh. Yan, nakahuli tayo. Yan, naka-steady lang siya oh.
Ah, sabi ko,
Yan oh. Malaki na to oh. Yan oh. Grabe oh, malaki na oh. Mahina na oh. Pero ano pa oh. Mahina-hina na rin oh.
ano? Hindi ko tapon ay.
Yan guys oh. Nakachampa tayo ng isang malaki. So yung kasama natin dun. Yan.
Ano?
Yan oh.
Laki.
Pwede na oh. Ang laki na oh.
Laki nga ni.
Oh.
Laki ano?
Kasama natin yung ating makulit na bata.
Laki.
Yan guys, malaki na.
Eh, Papa, pa umaga na?
Oo.
Yung abot tayo umaga. Ang laki.
Okay. Hindi niya ahul. Mas malaki ang huli natin daan noon. Ano? Ano, Papa?
Napulo po tayo.
Papa, mas malaki ba ni huli natin noon? Ano? Tapos kahuli ulit tayo. Yung auna.
Yan, nakadali tayo ng isa.
Pangalawa yung isa.
<coughs> Ah, lalaki yan oh.
Tapos sa huli yung isa. Pang-pasap. Ay, pang-anim.
Yan guys, so ang lalaki ng hipon niya oh.
Ari yung lumukso ay oh.
Paanim.
So naglagay kami ng mga taan, tapos nag-aano din siya, nagkukuha ng mga hipon.
Anim. Anim yung isa.
Yan ah. Marami na yung mga nahuli niyang hipon.
Lumukso rin isa ay hinabulan ko lang kapa ay may katabi pala.
Yan, pakita mo daw. Marami yung nahuli. Siya kasi ng ano, nangingilaw. Yan, nakasumpong natin. Yan oh. Ang lalaki ng hipon oh. Pero nakadali rin naman tayo ng isang malaking palos. Yan.
Di ko yung tawag ko. Ini yun.
Oh, dala, dala. Yan. Sumama, madaling araw na, ha?
Paipusan? Pusan.
Yan, so magtitingin pa uli kami ng nilagay na taan.
A few moments later.
Yan, good morning guys. Yan, nagbalik tayo ngayon dito ngayong umaga sa sapa. Dahil kaninang 4 AM, nagpandaw kami ng aking anak. Ayan. Ito siya sa bandang likod. Eh, biglang nalubat ang aming camera. Unang pandaw pa naman namin, may huli na agad. Yan, sayang. Hindi natin ay pagpatuloy. Pero mas okay kasi mas maliwanag ngayon. Yan, so babalikan natin yung natitira nating taan. Yan, sana may mahuli tayo. At madagdagan pa yung isa nating kagabing nahuli. Yan. So magpapandaw na po ulit tayo. Pagpapatuloy natin yung pagpapandaw kaninang 4 AM. Yan, ngayong oras natin ngayon, 6 AM na. Yan, nag-charge muna tayo ng camera para hindi malubat. Hindi ko kasi kagaya kaninang umaga na pandaw, napansin na lubat na pala yung camera. Yan, buti na lang nakuna natin yung may huli. Yan, kaya ngayon natin pagpapatuloy yung pagpapandaw. Abang-abang lang. Baka may mahuli pa tayo. Yan guys, so magpapandaw na kami.
Ano ba yan?
Yan, oh. Kasama naman natin si Utoy. Yan, so magpapandaw na kami. Titignan ko yung andito kung may huli. May nilagay din tayo dito eh.
Sana meron. Ay, wala. Wala guys.
Sayang.
Wala yung ano natin. Unang tingin. <clears throat> Oh. Tayo, lagyan.
Dati. Hindi pa. Ano yung patid? Napakita natin.
Yan, titingnan natin yung nandun sa ibaba. Sana may mahuli tayo doon.
Dito. I love it.
Yan, titingnan natin yung nandito. Sana may huli rin. Ay, wala.
Tingin tayo sa baba.
Wala guys. Kinain na yung pain.
Wala na itong buhay. Ano pala ay? Malunod eh. Oh, lalim na ubis.
Yan guys, titingnan din natin na dito. Sana may huli na. Ay, wala pa rin guys. Yan, hindi kinain yung pain natin, hipon.
Buhay pa hipo din. Ano papa?
Dito natin siya nilagay. Walang huli. Yan, walang huli. Wala rin guys yung nandito. Sayang. Nagpaumaga pa naman tayo pero walang nahuli.
Dapat. Ito.
Yan guys, oh. May huli rin dito, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Malaki na rin, oh. Yan guys, oh, may huli, oh. Yun, oh. Oh. Yan, oh, malaki, oh. Yan, oh. Oops, hihilahin natin, oh. Yan, oh.
Yan, huli. Yan, nakahuli na naman tayo. Nakahuli tayo ng isa kagabi. Tapos, isa ngayong umaga. Yan oh. Bali, nakadalawa rin tayo. Pauwi na kami. Yan, isa lang yung nahuli-uli natin. Yan, pagdating na lang. Ito na guys yung nahuli nating palos. Yung isang nahuli kagabi at saka isang ngayong umaga. Yan. Bali, nakadalawa rin tayo.
Ay.
Yan guys, so nandito po tayo sa ating kubo dito sa bukid. Nagbisita po tayo sa ating mga alagang manok. So, kaya dito na rin po tayo magsha-shoutout. Shoutout po sa mga Perez family, sa mga taga Torrijos Marinduque. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Ma'am Bernalyn Aguilar at sa mga Aguilar family from Occidental Mindoro. Yan, shoutout po. At shoutout din po sa ating kababayan na si Tia Gina Channel. Yan. So, pasuporta po ng kanyang channel. So, watch hour na lamang po ata ang hinihintay para ma-monetize po siya sa YouTube. Yan. So, shoutout po sa ating kaibigan na si Betram TV. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Kap Reden. Yan, shoutout po sa iyo, Kap. At shoutout din po kay Yong the Hunter. Yan. Yan, shoutout po sa ating kabayan din po na isang vlogger din na si Sunflower Kitchen. Yan, so nandyan po sa kanyang channel mapapanood ang mga iba't ibang masasarap na luto po ng mga taga Marinduque. Yan. So shoutout din po kay Joel TV at kay Cinehunt. Yan. So shoutout po. Shoutout po kay My Life in Province. So napakatagal na rin po ng kanyang hindi po nag-upload yun. Shoutout sa iyo. At shoutout din po kay Kabendor TV. Yan, shoutout po. At shoutout po sa ating kaibigan na isang vlogger din po nasa malayong lugar. Yan, lagi din po nakasubaybay sa ating YouTube channel. Yan, shoutout po kay Rapis Perfising at sa kanya pong kapatid na si Reynan Adventure. Yan, shoutout po sa inyo mag-utol. Yan. At shoutout po sa ating mga silent viewers at sa ating mga subscriber dyan, yung mga lagi nandyan para manood na ating video. At shoutout din po sa ating mga kababayan dito sa Torrijos. Yan, shoutout po. At maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta ng ating YouTube channel. Sana wag po kayo magsawa na suportahan po ang ating YouTube channel, Arnolfo Rocha Vlog. Yan. So, konting panahon lamang din po at kikita na rin po tayo sa YouTube. Yan, abang-abang lamang po. So, kailangan lang po talaga ng tiyaga sa paggagawa ng ating mga content. Yan, at sa mga kapwa ko vlogger na nagsisimula pa lamang, huwag po tayong susuko. Yan, lagi po tayong mag-upload ng mga video hanggat may nanonood po sa ating mga video. Yan, huwag po tayo magsasawa dahil darating din po ang araw na mapapansin din po ang ating mga ginagawang mga content. Yan. So maraming maraming salamat po talaga. At sa mga gusto po pala magpa-shoutout, mag-comment lamang po sa ating comment section. At huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe po sa ating YouTube channel, Arnolfo Rocha Vlog. Yan. Yan lamang po at maraming maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat.